Yon mga tropa, labas tayo sa labas. Napakaganda ng tanawin sa labas. Tara. Puting-puti yung paligid. Napakaganda talaga mga tropa. Enjoy natin ang labas habang nagkikwentuhan tayo mga tropa. Kwento natin mga tropa yung mga tatlong mabilisang paraan para makaipon tayo ng mabilis dito sa Canada mga tropa. Hindi gaanong malamig yung mga tropa, -7. Kaya pinagbigyan tayo ng kalikasan na makapag-vlog sa labas. Excited na excited ako mga tropa. Tara, punta tayo ron. So, parang napag-isip-isip ko, wag tayong umupo. Maglakad-lakad tayo para ma-enjoy natin yung labas. Ma-enjoy natin yung paligid. Di ba? Ang ganda-ganda oh. Ganda ng pagka-frost oh. Kita niyo naman, di ba? Napakaganda oh. Ang ganda mga tropa. Ibang-iba talaga kalikasan ng Canada. Mother Nature mga tropa, ang ganda. Napaka-magical, napaka-whimsical. Ayoko na makapagkwentuhan, parang gusto ko lang sabihin, gusto ko ipakita sa inyo yung paligid eh, kasi napakaganda eh. Pero sige, syempre, habang ini-enjoy niyo yung paligid, eh, magkwentuhan naman tayo mga tropa. Kwentuhan Canada. Pag-usapan natin yung tatlong mabilisang paraan para makapag-ipon tayo dito sa Canada. So, ang unang-unang paraan mga tropa, syempre, ang pagbebenta. Pagbebenta, oh tama, pagbebenta. Magbenta ka ng mga stuff mo. Magbenta ka ng mga gamit mo na hindi mo na ginagamit. Tulad ng mga sapatos o mga gadget na napaglumaan mo na. Kasi malamang na inaamag na yan dyan sa tokador mo o sa lalagyan mo sa bahay, diba? Hindi mo na napapakinabangan o outdated na para sa'yo. Pero sa iba, pwede pang mapakinabangan yun, di ba? Ibenta mo, i-post mo sa marketplace, makipag-usap ka, makipag-deal ka, di ba? Kasi income din yun mga tropa pag nakabenta ka, income din yun mga tropa. Itago mo, ipunin mo, i-invest mo yung kita nun. Huwag mong gastusin, di ba? Kasi pag ginastos mo, ganun din eh. Hindi kayo <laughs> makakaipon mga tropa pag ginastos mo yung kita sa pagbebenta ng mga kung ano-anong stuff. Halimbawa, meron kang mga bagay na hindi mo na ginagamit o hindi mo na pinapakinabangan, di ba? Maaaring ibenta mo na yan mga tropa kasi malamang may naghahanap niyan, di ba? Malamang may gustong-gusto niyan o malamang may magagamit niya pa yan, di ba? Kaysa naman sa inaamag na, hindi mo na ginagamit, di ba? Malamang yan, taon na sa'yo yan, o malamang ilang buwan na sa'yo yan na hindi mo na ginagamit, di ba? Inaamag na lang yan doon sa bahay mo, o malamang baka masira na ng tuluyan. So bago pa masira, ibenta mo na, di ba? Tapos yung mga kita nun, I-invest mo o i-impok mo sa bangko, di ba? So yun, isa sa mga mabisang paraan dito sa Canada para makapag-ipon ka. Huwag ka mag-hoard ng gamit pala mga tropa. Kasi pag nag-hoard ka ng gamit, iimbak lang niya sa loob ng bahay mo at hindi mo yan mapapakinabangan mga tropa. Kaya kung ako sa'yo, mas magandang ibenta mo na yung mga old stuff mo mga tropa. Para ma-declutter na rin yung bahay mo, di ba? Para medyo lumuwang-luwang <laughs> yung bahay mo. Malamang eh, yung mga hinuhoard mong gamit o yung mga hindi mo pinakikinabangan gamit, eh nandiyan lang sa tabihan, nakaharang sa daanan mo. So mas magandang ibenta mo ng mga tropa. So yun mga tropa, sell your things, sell your old stuff. Huwag mong siyang i-hoard, baka mapakinabangan pa ng iba. Tapos mga tropa, yung isa pa sa gagawin mo para makaipon ka ng mabilis dito sa Canada, eh huwag ka rin huwag ka rin maggastos. Huwag ka rin gumastos. Hindi ko sinabing huwag kang gumastos ha, kasi talagang kahit anong gawin nating pag-iipon dito o pagtatrabaho, meron tayong binabayarang bills. Ganda talaga ng paligid. Meron tayong binabayarang mga bills sa buhay, di ba? Tulad ng kuryente, bahay, di ba? Pagkain. Ibig sabihin na hindi ka gumastos gaano, huwag kang bumili ng mga hindi mo kailangan. Di ba? Like yung mga gusto mo lang. Ito magandang mabisang trick mga tropa na patunayan ko sa sarili ko to eh. Rules of 24. Rule of 24 na lang, huwag ka na mag 48 pa. Rule of 24. So, ibig sabihin ng rule of 24, 24 hours mo siyang pag-iisipan. Halimbawa, nakita mo siya ngayon on sale. Pag nakita mo siya on sale, tignan mo maigi. Tapos palipasin mo yung isang araw. Ngayon, malamang baka yung isang araw na yon, eh, na-hype ka lang. Pagising mo sa umaga o lumipas sa isang araw, hindi mo na pala siya gusto. So, ibig sabihin, hindi mo siya kailangan. Nagustuhan mo lang. So yun, yung mga tropa, huwag kang gumastos sa hindi mo kailangan para hindi ka mapagastos. Tapos yung pambili mo dun dapat, i-impok mo sa bangko o i-invest mo sa ETF or mutual fund o kahit ano pang investment platform dito sa Canada. Napakadami mga tropa. Ililink ko nga pala yung aking investment platform dito sa link dito sa vlog na to. Ang ginagamit ko nga pala ay Questrade mga tropa. Questrade investment platform. So hindi ko sinabing mag invest kayo ng basta-basta. Aralin nyo rin mga tropa. O kaya kumuha kayo ng, kung kaya ninyo, hindi ko rin nire-recommenda. Kung kaya nyo kumuha ng mentor o ng investment manager, eh kumuha kayo kung kaya nyo lang. Kasi ako hindi ko kaya, kaya minamanage ko na lang mismo sa sarili ko yung aking investment. So, yun mga tropa, huwag kayong gumastos.
Sa mga hindi kailangan, di ba? Kung na-hype ka lang, palipasin mo yung isang araw. Kasi baka malamang yan, eh, hindi mo talaga siya kailangan sa buhay mo. Nagusto mo lang, tapos hindi mo pala talaga siya gusto. Na-hype ka lang, parang, uso to, kailangan kong bumili ito, di ba? Baka ganun ang nangyayari sa'yo mga tropa. Ah, ganda, oh. Tingnan mo, lumulubog pa rin, oh. Ah, ang ganda ng paligid mga tropa. I can't help you. Talaga napakaganda ng paligid. Biniyayaan tayo ng panahon kasi -7 lang ngayon. So, yun mga tropa, huwag kang gumastos sa hindi mo kailangan para madali kang makaipon dito sa Canada. Ha, mga tropa? Next mga tropa, yung pangatlo na pinakamabilis na paraan para makaipon ka sa Canada, eh, i-automate mo yung pag-iipon. Ano ibig ko sabihin sa automate? Automatic. Automatic ka na nag-iipon ng hindi mo alam. Ang sabihin ng automation dito, eh, halimbawa, ito, sample. Susweldo ka. Pagkasweldo mo, may paycheck ka, di ba? Siyempre, diretso sa bangko yun. Sabihin mo sa bangko mo, makipag-usap ka, sabihin mo sa bangko mo na, let's say, 20%, oh hindi, wag na lang 20%, may sa katotohanan yun eh. Medyo mahirap ang mag-ipon na magsimula sa 20%. Magsimula ka muna sa ano, sa maliit mga tropa. Magsimula ka sa maybe 5% ng iyong kita, papunta dun sa iyong investment account or sa iyong bangko o sa iyong pag-iimbukan. Hindi ko sinabi tropa na hindi ka mag-ipon ka lang sa bangko ah. I-invest mo sa bangko. Kasi mga bangko ngayon dito sa Canada, meron silang mga ano eh, mga investment din na mutual fund, pwede kang bumili ng mutual fund, pwede kang bumili ng stock, pwede kang bumili ng ETF. Makipag-usap ka lang sa kanila, sabi mo, yung 5% ng ano ko, ng sweldo ko, eh papuntahin nyo ron o i-direct nyo ron mismo sa investment ko. Over the time mga tropa, kung long term mong gagawin yan, over the time nang hindi mo namamalayan, makakaipon ka mga tropa. Totoo yun mga tropa, kasi magko-compound yung ano eh, yung ROI mo, yung dividend mo, yung ipon. So magko-compound yan eh. Yung interest ng interest, yung dividend ng dividend ng iyong investment, eh magko-compound yan sa bangko, sa iyong account. Like sinabi ko mga tropa, hindi ko nire-recommenda na kumuha kayo ng investment manager, kasi investment manager, Ano yan eh, malaki ang makukuha sa yan over the time na ano, kasi porsyento yan mga tropa eh. Porsyento yan ang hihilingin sa portfolio mo. Let's say 1% ng buong portfolio mo, ng whole time na investment mo ay mapupunta sa investment manager mo. Malaki yun mga tropa <laughs> kung isipin mo. Let's say, meron kang 1 million, nakakuha, naka-invest ka ng 1 million. O magkano pupunta sa kanya? $10,000, di ba? Malaki yun mga tropa. Hindi makakatulong sa portfolio ng investment mo. Kaya kung ako sa'yo, mag-aral ka. Tignan mo yung mga pwede mong i-invest, di ba? Magsimula ka sa maliit, magsimula ka sa basic. Huwag kang magsimula sa mga malalaking mga kumpanya. Huwag ka rin ma-hype kasi minsan yung mga hype na nakisabay sa uso like yung crypto. Crypto talaga hindi ako nag-invest dyan eh. Yung crypto, yung mga ganyan eh, maraming nalulugi. Kaya investment, hindi ko rin nirekomenda pag hindi ka nag-aral, di ba? Malulugi ka dyan mga tropa, sinasabi ko sa iyo, malulugi ka sa pag-i-invest pag hindi ka nag-aral. Sinasabi ko yung mga tropa, mag-aral ka para hindi ka mawala ng pera. Diba? Huwag kang ma-hype lang, di ba? So yun mga tropa, i-automate mo. Pwede ka mag-ipon pala sa RRSP, TFSA, FHSA, FHSA para lalo-lalo sa mga bagong-bago rito sa Canada na gustong kumuha ng bahay, doon ka mag-ipon sa FHSA. Tapos, kasi ang FHSA, ay ano yun eh, first time home buyer savings account. So pag nag-ipon ka ron, at nakakita ka na ng bahay, pwede ka nang kumuha ng bahay gamit yung FHSA account mo. Tax free yun mga tropa. Walang tax yun. Dati nung araw eh, ang ginagamit ano, yung RRSP para kumuha ng bahay eh. RRSP yung Registered Retirement Savings Plan. Doon kumukuha yung mga dati na nandito sa Canada para kumuha ng bahay. Kasi pag kumuha ka, pag first time home buyer ka, tapos meron kang pera sa RRSP, pwede mong gamitin yon, tax free rin. Ngayon hindi na yata pwede, hindi ko lang alam mga tropa, hindi ko pa nababasa. Pero ang alam ko, FHSA, pwede mong gamitin yung FHSA o talagang doon yon para sa first time home buyer na kukuha ng bahay. FHSA, yun yung gamitin mo para kumuha ka ng unang-una mong bahay sa Canada. So kung may goal ka na makakuha ng bahay dito sa Canada, FHSA ang gamitin mo mga tropa para makakuha ka ng bahay. Doon ka mag-ipon. I-automate mo yung sahod mo papunta doon sa FHSA. Tapos pag kumpleto na at malaki na yung sahod, malaki na yung ano mo, yung FHSA, malaki na yung pera mo, then may nakita ka ng bahay, then that's the right time para kumuha ka ng bahay. Huwag kang magmadali mga tropa, marami ditong bahay na nagbebenta. At makipag-deal ka ng maayos hanggat sa maaari, kuriputin mo. <laughs> Kuriputin mo para makakuha mo yung gusto mong bahay, di ba mga tropa? Huwag kayo kukuha ng malaking bahay mga tropa kasi burden din yun, di ba? Pag malaking bahay, mas malaki yung bayad, mas malaki yung mortgage, eh mangyari niya baka maging house poor ka. Baka mangyari niya mag double or triple job ka. Imagine, papasok ka ng alas 6 ng umaga, uwi ka ng alas 12 ng gabi. Ang daming nangyaring ganito niyan mga tropa dito sa Canada. So yun mga tropa, i-invest mo, i-automate mo yung iyong sahod o yung kita papunta doon sa iyong investment account para madali kang makaipon dito sa Canada. So yun lang mga tropa, no? Sana may nakakuha kayong value. At sana nagandahan kayo sa paligid kasi ako gandang-ganda pa rin hanggang ngayon. Kita niyo naman, oh. Ang ganda, di ba? Pakita ko sa inyo yung strand, pakita ko sa inyo yung mga strand mga tropa. Ayan, oh. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng kalikasan ng Canada, di ba? Mga tropa. Woo! Ang ganda. Maya-maya matutunaw na kasi mainit yung panahon eh. Kaya sinamantala ko na yung pag-vlog habang maaga pa. Alas 9 pa lang dito ng umaga, pero ayan oh, bumabagsak na yung ano, yung flakes. So yun lang mga tropa, no? Kung may nakakuha kang value, sa pinag-usapan natin ngayon, eh mangyari lang na i-subscribe mo ako katropa. Di ba katropa kita? I-subscribe mo ako dito sa Tropang Canadian YouTube channel ko at i-follow mo rin ako sa aking TikTok account. Ganito rin yung mga sinasabi ko about Canada, about investing, about money hacks, life hacks, pag-iipon dito sa Canada para umalwa naman yung buhay natin dito mga tropa, para hindi lagi tayo nagtatrabaho, para ma-enjoy naman natin yung ganitong panahon, di ba? So hanggang sa muli mga tropa, sana may nakakuha kang value sa ating pinag-usapan mga tropa. Mag-ingat ka. Paalam, babu! Mwah! Tunay na babu. Bye-bye. Mwah!